Suplay ng patubig sa mga irigasyon nagsimula ng dumaloy sa mga sakahan sa Mangaldan, Pangasinan ngayong araw, June thirteen. Tutukan sa report.
Nakahanda ng mga sakahan sa iba't ibang barangay sa Mangaldan, Pangasinan. Ang ilang magsasaka nagsimula ng magtanim ng palay, habang ang karamihan hinihintay pa ang tuloy-tuloy na pag-ulan bago simulan ng pagtatanim.
Ay, importante ito kasi, madam, kasi kung walang tubig, mamamatay yung mga sabog, mga pananim kung walang ulan. Mabuti kung umulan.
Ang mga magsasaka sa Barangay Alitaya nakakangiti na. Simula kasi kaninang umaga, June thirteen, dumaloy na ang patubig sa irigasyon. Senyales ito na pupwede na silang magtanim ng palay.
Hindi namin alam kung ito pa'y lalakas pa. Saka ang iba rito nakauna na. Yung iba hindi pa kailangan ang tubig. Yung iba talagang kailangan na kailangan na talaga.
Bukod sa Barangay Alitaya, asahan na rin daw ang pagdaloy ng tubig sa iba pang barangay. Magpapatupad ng schedule sa patubig ang Municipal Agriculture Office. Sa ngayon, nasa twenty percent na ang nakapagsimula sa pagtatanim ng palay.
one hundred or ninety percent na magtatanim talaga ang ating mga farmer kasi po ay talagang ito po yung alam natin na may ulan-ulan, lalo na sa mga rain-fed areas, kaya expected na ninety percent of our farmer ay magtatanim ng palay ngayon.
Samantala, seventy percent na rin sa mga magsasaka sa bayan ang nabigyan ng certified palay seeds ng Department of Agriculture. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.